Tulong! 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 Tulungan niyo po ako, please! Tulong, please! Tulungan niyo po ako.
Miss, ano nangyari sa'yo? Nasagasaan ka ba?
Hindi. May kailangan po akong tawagan. Pwede pong pahiram muna ng cellphone. Please. Salamat.
Kuya Boss, tingin mo may kinalaman pa rin si Ma'am Venus dito? Hindi naman sa kinakampihan ko siya, ha? Baka kasi pakanato ni Doc Ceph at saka nung Vega eh. Nakakaduda na andito talaga sila sa bayan natin at sakto na nawawala si Ma'am Grace. Diba? Tsaka, anong ginagawa niya sa freezer van?
Malalaman natin lahat yan paghawak ng mga pulis si Vega. Hello?
Carlos! Carlos, si Venus to!
Venus! Nasaan ka? Saan mo dinala si Grace?
Hindi ko alam! I didn't do anything! I mean, believe me, Carlos, I'm a victim too!
Ano sinasabi mo?
Dinukot kami ni Ceph. Pinasok niya kami sa isang freezer van. Tapos nakatakas kami ni Grace, pero naiwan si Grace dun sa woods kasama si Ceph.
Venus? Iniwanan mo si Grace?
Hindi! No, no. No, nagpaiwan talaga siya, Carlos. Hindi ko alam kung bakit. It's something to do with the fragment.
Nasaan ka? Nasaan ka exactly? Pupuntahan kita.
Ceph, kukunin ko na.
Makukuha mo to kung kukunin mo sa akin.
Ceph, kukunin ko na to.
Kukunin ko din ang buhay mo. Gaya ng ginawa ng pamilya mo sa akin.
Ceph.
Kala mo matalino ka. Alam ko naman na gagamitan mo ako ng telekinesis para kunin tong fragment na to. Kaya may surprise ako sa'yo.
Ceph, ano bang kasalanan ko sa'yo?
Wala. Wala kang ginawa. Yun ang kasalanan mo sa akin. Dahil wala akong nakuha sa'yo. Mamatay ka na. You don't even belong here.
Nasaan sila?
She's in the woods with Ceph.
Kaya boss, hintayin ko lang yung rest back. Tinext ko naman na si Delphine, papunta na sila dito. Baka kasi trap yun eh.
Tama siya. May mga tauhan si Ceph. They could be anywhere. Hintayin na lang natin yung police just to be safe.
Nandun sila sa Matinloc. Inaaresto si Vega at yung mga kasama niya. Hindi na ako makakahintay. Asan sila? Dito ba?
Oo. Carlos, Carlos, wait!
Anong ginagawa mo? Dok, bumalik kami ng van. May mga pulis na doon. Mukhang wala nang takas sila, Boss Vega. Tara na, boss! Grace! Grace! Grace!